Kelso in nineteen forty-seven, eighty-five percent wins, panalo. Ang makeup nito, apat na bloodlines ang pumasok dito. One half Yankee Clipper, Albany Cock to Claret Hens. So yun ang makeup ng uh, Yankee Clipper. And then one-fourth Murphy, high ang uh, white hackle niya. And then one eight typewriter originated by Judge Wilkins of Texas. And uh, Texas Blues na may, may konting Mars Butchers. one eight McClanahan ang kasama rin at Boston, may Boston Roundhead ang McClanahan. Half Boston, half Claret. Pero one eight na lang ang McClanahan nito. Ngayon, para malaman nyo, dahil Claret nabanggit sa McClanahan at saka sa Clipper, Claret, uh, white hackle siya, na may power and gameness. Ang Albany, pero yung mga kano, ang pronunciation nila, Alba- Albany, originated in the thirties. Ang fighting style, mataas mag-break, at athletic, malaro, at good cutter din. Ang Butchers naman, na kasama rin sa bloodline ng uh, Kelso, galing kay Phil Mars. Speeders naman, with Spanish, may dugong Spanish blood. First called the uh, Butcher Boys. May, may bilis at cutting ability. At isa, dalawang palo lang, tapos na ang laban. Very good on the down cock. Pag, lalo na kung bagsak ang kalaban, sandali lang tatapusin na ka. Aming puti. Sa tagal ko nagbe-breeding ng Red Kelso, may isang babaeng sisiw na puti. Nagulat ako. Sabi ko, baka nagkamali yung in charge ko sa breeding. Sinabi niya, hindi, sigurado ako, sir. Diyan yan. So, ang ginawa ko, nag-research uli ako. Chinek ko yung mga collection ko ng mga magazines noong nung araw pa. Nabasa ko na si Cecil Davis, na ma- farm manager ni Walter Kelso, in nineteen fifty-four or fifty-five or fifty-six, may lumabas din silang mga white Kelsos. Sa, sa Red Kelso galing, puti, ang dami nilang panalo. Lalo akong natuwa nung nabasa ko yon. Sabi ko, ah, authentic pala, kaya pala may lumalabas na puti. Pero, ayun lang, throwback, yun ang tinatawag. Dahil sa white hackle blood. May white hackle blood ito eh. So doon lumabas, nag, yun ang pinadami ko. Madali naman padamihin dahil dominante yung kulay na puti. Pasok na pasok yung paa.
So yun ang uh, naswertehan namin na nag-throwback ito ng white Kelso na mas dumami na rin ngayon. Ito, medyo nagle-lemon-lemon pero may lumalabas din na nag, medyo dark. Dahil nga, yun nga, mga apat na bloodlines ang pumasok. Pero meron ding kadamihan ng amin karaniwan white legs, yun yung aming out and out. Meron ding Kelso na yellow legs. Pero sa white legs ako nag-breed at sa out and out line ni, ni Johnny Jumper ang aking prinopagate. Maganda silang i-cross. Number one best cross nila ay sa sweater. Then yellow leg hats, McLean hats, maayos din. And sa regular gray, nagiging talisain na white legs at maganda ang cutting ability rin. Kasi ang fighting style nila, known ang talaga ang uh, red Kelso sa di-, uh, the, the direct body punchers, direkta sa katawan kung pumalo. Tayo na gusto pang pumalo at gusto pang tumutuka pa rin. Yan ang, uh, yan ang mga Kelsos namin. Gaya ng nabanggit ko kanina, pag ang, ang bloodline naging popular ay mahabang history, mahabang panahon na nagpapanalo yung bloodline na yon. Kung hindi, mawawala yon. Kaya ang tingin ko itong Kelsong ito, mananatili ito ng habang panahon na bloodline. Kaya mga kasabong, know the history of your bloodlines, breed for today and the future.